Close.
Trip na to. Guys, kakasundo ko lang kay Enoch. Tapos, iwan ko yung susi ng bahay sa loob. Hindi ka makapasok na Enoch.
Hello?
Eh, hindi ko. Tinawagan ko si Jet para tulungan kami mag-open ng door. Para habang wala pa si Jet. Try natin yung card method ko.
Hello?
Pangatlo. Hindi ko sinasabi kay Jess ha. Malalaman niya na pag napanood niya to.
Hello, hello. Wait.
Ulo. Wait, wait, wait.
Close.
Kailangan akong gumamit ng iba pang card. Wait, kuha akong ibang card sa kotse. Tagal ni Jet. Oh, man. First time.
Close. Hello? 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 Everyone, hello? I can see them. Huh?
You should be getting.
Mm. Down.
Are you hungry? Are you hungry? <laughs> Tagal ni Jet Defrost. Ayan si Jet, guys. Di pa, tulong! Kailangan mo kami tulong. Bigyan ka ng two hundred, mag-epalog pa tayo. Nadudurog yung card ko eh. Andito na yung reinforcement namin, guys. Yung ginagamit mo, ano yung mga ginagamit?
Hindi ko nga alam.
Na-realize ko kasi pagkalabas, wala pala akong dala. <laughs> Jet, saglit lang. <laughs>